Nakahain na ngayon sa Kamara ang panukala para pahabain ng hanggang 4 na buwan ang maternity leave ng mga empleyadong nanay. Pero babala ng mga employer, posibleng makasama pa ito sa mga kababaihan. Beverly Natividad, ikwento mo.
Pangalawang pagbubuntis na ito ni Alma Rose. Sa panganay niya noong 2009, nabitin daw siya sa 2 buwang maternity leave.
Nung time na papasok, parang ang hirap humiwalay dun sa baby kasi 2 months nga lang siya.
Sa kasalukuyang batas, hanggang 60 days lang pinapayagang mag-absent sa trabaho ng may bayad ang nanganak ng normal delivery at 78 days naman kung cesarean. Pero magandang balita para kay Alma Rose. May panukalang mag-inang kongresista na sina Gloria at Dato Arroyo na gawing 4 na buwan ang maternity leave. Ito ay para mas maalagaan ng mga nanay ang kanilang sanggol at ma-breastfeed ng mas matagal. Pero mismong si Alma Rose may alinlangan sa panukala.
When it comes to employment ng married women, baka magkaroon ng discrimination. Since 4 months na yung maternity leave, baka maraming mga employer na hindi tumanggap ng mga babae.
Mukhang may basehan ang pangamba ni Alma Rose. Sabi ng employers, kapag naisabatas ang panukala, papatak na 3 buwan na lang ang ipapasok ng mga babae dahil sa dami ng ibinibigay sa kanilang bakasyon.
Very, very discriminatory. And what it tries to protect the women's sector, it is harming the women's sector. There will be a disincentive to employers to hire pregnant women.
Sa ibang mga bansa, lalo na sa Europa, ang binibigay na paid maternity leaves mula 3 buwan at pwede pang tumagal sa 2 taon. Pero sabi ng mga employer, sa isang naghihirap na bansa tulad ng Pilipinas, hindi raw kakayaning magbayad ng ganito kahabang bakasyon. Handa naman daw ang employer sa tulungan ng mga empleyadong nanay sa ibang paraan, gaya ng paglalagay ng breastfeeding station sa opisina. Beverly Natividad, News 5.